Hello mga katrik! Magandang araw po sa inyong lahat. Maggugulay nga po tayo ngayon ng abraw o laswa. At syempre po, nung naluto nga po ang ating gulay, syempre hindi mawawala po dyan ang ating pang dessert.
So mga katrik, ito na nga po ang ating uh, ingredients niyan at piniprepare ko na nga po ang uh, ating gelatin. Kinagayat ko na nga po. So mayroon na rin dyan pong uh, Eden cheese.
I've got you all to myself. Heart beats for you. Heart beats for you. Heart beats for you. Bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum bum ba-dum bum ba-dum.
Mga katrik, at natapos na natin paggayat ng gelatin. So lagyan na natin ngayon ng cream all purpose. Yun, sarap niyan mga katrik.
At syempre po mga katrik, ang pamalakasan dyan ay ang buko. Ayun o, pag hinalo natin yan mga katrik, gaganda ang mukha ng ating pang dessert. At syempre, super super sarap niyan. Syempre, halu-haluin muna. At ang sunod niyan ay ilagay na rin ang cheese. At syempre mga katrik, ang nagbibigay buhay, Alaska Kondensada. At ilagyan natin ng nata de coco. Ilagay na natin ang nata de coco mga katrik para maihalo na lahat-lahat ang mga ingredients. At ito na nga, finally mga katrik, lagyan na natin ng pangpabuhay. Siyempre, Alaska Kondensada, ang ating dessert panglaban sa init.
I got you all to myself. Heart beats for you. Heart beats for you. Heart beats for you. Bum ba-dum bum bum ba-dum bum.
Pam param pam pam param pam param pam pam param pam pam param pam.
So finally mga katrik, ito na nga ang ganap na pang dessert. Ayun o. So, ilagay na lang natin to sa ref mga katrik at kainan na yan. Salamat po sa panonood at God bless po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. At nag-enjoy po kayo sa aking gawang pang summer dessert. Thank you.